O mga guys, dito na po yung aking pinakamamahal na anak, si Kuya Dongil. Ayan, nagluluto na siya guys. Ayan na siya oh. Siya po yung aking chef cook. Habang ako'y hindi pa gaanong makakalakad kasi kumbaga sa ano guys, nag-aaral pa ako maglakad. Ayan guys, oh. Nagluluto po siya. Eh, na-aksidente po ako sa motor guys. Kaya medyo magayong pa ako guys. Ayan oh. Ayan oh, maga. Ayan oh. Maga siya guys. Kaya hindi ako makapasok sa trabaho. Ang lakad ko guys, ito pag ganito na lang ako. Tinutulak ko lang yung upuan. Ah. Ayan po siya guys, oh. Nagluluto siya guys. Oh. Adobong baboy. Sarapan mo yan naka. Para masarapan si Miming. Ay si Miming oh. Nagugutom na yan. Nagugutom na si Miming. Kape. Kape tayo. Aray ko. Agoy. Whew. Bakit ganito nangyari? Hirap talaga pag ano. Ay, ito na guys, magkakape lang kami. Okay.